Ay, pagdali na mo!
Ayaw ko.
Libre lang ang sitaw at saka okra. Oh, may nanay palit na. <laughs> Libre lang. <laughs> Libre pag-alok. <laughs>
Alay.
Oh, may ito apay, gulay.
Kagagmay planggana ni Yaya, oh.
Cute gani yung planggana, cute. <laughs> Aray ko. <laughs> Aray. Pero marami naman, di ba? Tingnan mo naman yung aking sitaw, oh, 50 yan. Pero dahil sa maganda naman yung bumili, 45 na lang. Di ba? <laughs>
Kapakara kaya, uy. <laughs> Ganda yung mata.
Ayan, ang sitaw na maliit, 25 yan. Ah.
Kapakara kaganda ya.
Nakapix na yan kasi pag magaganda. Pero pag pangit na nga nito, tapos barat, gawin, mahalin ko talaga pagbaligya.
<laughs> Mahalin mo naman yan.
Mahalin ko talaga, gawin ko talagang ano, barat niya, pati mamaot pa, ay, so sabihin ko 50 ang ano. Tapos yung okra, gawin kong 20 ang isang piraso. Magkano lahat yan? 60? 60. Grabe naman yung mga pira ninyo, ay mga tibuok. Boy na mano pa gani.
Ano man?
60.
Kung ano rin si Yaya.
Pahingi 10. <laughs>
<laughs> Ando na si Yaya.
Pahingi 10.
Sampo to.
<laughs> Ibiyaan ako sa akong kasama, oy. Nako. Ayan na, iniwanan na ako. At saka okay lang na naiwan ako. Kaya ako may halina, siya wala pa. <laughs> Nay. Asan sila nanay?
Ya.
Diyan?
Tanawa ni kuha na ako.
Anin? <laughs> Unsa man na?
Ano malaki, tawanag ko.
Facebook mo?
Yung ano ko, bakit di makita yung coins? Ayan o.
Yo.
Yung coins.
Coins ah.
Ay, may two points pala. Wala siya.
Ano yung 2 points?
Yung points niya nga, wala.
Sa ano mo?
Sa TikTok. Oh.
Ay, di wala ka pa. Baka naman na-ban ka.
10 lang! Bago lang ako eh.
Oo, eh, ba't nakaganyan? Eh, alam mo ba yung ibig sabihin niyan? Ano yan, yung may violation yung kapag ganyan.
Ayun oh, active on available. Ay, not available.
Oh, di ibig sabihin, hindi available.
Di ba ako? Bago lang.
At saka kapag ganyan, tapos may ganyan, ano yan, parang masamang ano, hindi yan okay. Hindi yan okay.
Hindi yan okay, basta ganun.
Wala na, 10!
Eh, palagi ka pa naman nag-ano. Palagi ka pa naman nag bibidyo.
So,
Yung nagla-live ka na maghugas, gawin mo yan. Malakas mag-ano yan.
kaya ngayon yun, nag-ano ako na sa TikTok ko eh.
Wala ka bang Facebook?
Meron.
Oh, yun pala, doon ka mag-live. Doon ka mag-live.